Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nung dumating ako dito sa Canada mga kainags, noong two thousand eight hanggang two thousand ten, ito yung sasakyan ng mga pulis dati dito. Ito yung dating sasakyan nila, no? Yan, oh. Ford to eh, Ford. Yan, kotse. Kasi ngayon, ano na eh, no? S U V na eh. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo yung araw na ito mga kainags, ano? Ngayon ay araw ng Tuesday. At ngayon ay, nako, katapusan na, no? Katapusan na ng, ng Oktubre. Ngayon ay October twenty-nine, twenty twenty-five. Alauna disisiete ng hapon. Grabe, ang bilis ng oras. Parang kagigising ko lang. Pupunta tayo sa ano? Sa dealership. Titingin tayo ng sasakyan ni Mahal na Reyna, no? Se-, ano lang, sedan. Sedan na front wheel drive lang. Yan, tingnan natin kasi dinidepende natin sa budget natin, ano. Dapat ngayong araw na to kasama ko si Mahal na Reyna. Ang problema, merong bisita si Mahal na Reyna. Oops, alam na mga kababaihan niya kung ano yung bisita na yun, ano. So may bisita siya ngayon, masakit ang kanyang ulo. Kaya ako na lang pupunta mag-isa. Dapat kasama ko siya syempre, siya magbabayad, kaya dapat kasama ko siya para kung ano yung presyo na mapapagkasunduan namin ng dealership, eh siya ang magsasabi kung okay sa kanya o hindi. Pero since na alam ko naman yung estimate value, yung maximum na kaya niyang bayaran bi-weekly ni Mahal na Reyna, eh ako na lang ang pupunta dahil ayokong masayang ang araw ko na to. Alam niyo ba yung arrive na arrive ka na, yung nandoon na yung drive mo, nandoon na lahat ng plano mo, yung bang sure na sure na talagang sigurado ka nang pupunta sa gera. Diba? Tapos <laughs> sabi ni Mahal na Reyna, masakit ang ulo ko. So syempre, hindi naman po pwedeng hindi tayo tumuloy. Diba? Dahil nandoon na tayo eh. Sayang naman yung mga pinagpraktisa natin kung ano yung mga sasabihin natin sa dealership. Diba? Makikipagbaratan tayo. Barat. Makikipagbaratan tayo sa dealership sa presyo ng sasakyan ni Mahal na Reyna na balak niyang utangin sa bangko. Yan. <laughs> So, wala si Mahal na Reyna. Tuloy pa rin tayo sa dealership mga kainags, ano. Nag-usap naman kami ni Mahal na Reyna. Sabi ko sa kay Mahal na Reyna, sige magpahinga ka na lang dyan. Ako na lang, hihingi na lang ako ng quote. Kung ano yung mapagkakasunduan namin na presyo doon sa sasakyan, sasabihin ko muna kay Mahal na Reyna. Diba? Saka tayo magdidesisyon kung ano na ang dapat gawin na susunod ni Mahal na Reyna. Pero sa ngayon, punta muna tayo doon sa dealership. Makipagbaratan muna tayo.
Yung bunsong prinsesa natin nandito sa kanan, ano? Gamit niya yung sasakyan ng kanyang mama. At tinakas. <laughs> Okay lang, day off naman si Mahal na Reyna ngayon, kaya okay lang na itakas ng bunsong prinsesa natin, ano. Ayan, oh. Dito na tayo sa ano, no, sa Toyota mga kainags, ano. Tatanong lang muna tayo kung magkano yung quote, uh, magkano yung presyo na sa, na kotse. Pero bago lahat, syempre, bago tayo makipag-usap eh, kailangan magmumug muna tayo sa bunganga natin ng ano, nito. Mouthwash, para mabango yung bunganga natin, yung hininga natin pag nakikipag-usap tayo. Yeah. Mm. Mm. Tara, let's go. Whew. Tingnan natin kung anong magiging magiging kapalaran natin dito sa Toyota. Tingnan natin kung kakayanin ng budget natin yung bi-weekly pambayad. Depende yan, makikipagbaratan pa muna tayo. Katakot-takot na baratan. Alam naman natin itong mga dealership ay hindi papayag yan, di ba? Alam natin talagang gagawin ng lahat ng mga yan para syempre kumita sila. Pero subukan natin ang ating best, yung ating makakaya. Kung makakatawad tayo sa presyong hinahanap nila. Yan. At ma makuha natin yung presyong hinahanap din natin. Yun. Dami sasakyan, no? Ah, iba-ibang klase sasakyan to, no? May mga, eh, may Honda rin dito. Siguro mga trin raid to, mga Honda na yan. Pasok tayo doon sa ano, sa dulo. Yan, so nandito na tayo sa loob. Tinatawag na yung kakausap sa atin. Kahit ganito lang sana mga kainags, ano? Pero all-wheel drive to eh, oh. Ayos na kay mahal na reyna to. Yan, oh, kahit ganito lang din, oh, mga kainags, ano? Kahit ganyan lang, pwede na kay mahal na reyna basta kaya yung presyo sa bi-weekly, ano? Ayos na yan, no? Yan, bali hinahanap pa yung tutulong sa atin mga kainags. Ano, mukhang busy sila rito eh. Pero tingin-tingin muna tayo ng sasakyan nila rito. Ayos, so maganda naman yung naging usapan natin mga kainags, ano? Okay naman yung nakausap natin dealer. Uh, Filipino siya, pero dito na lumaki sa Canada. Kaya hindi na marunong magtagalog. And ewan ko lang kung marunong magtagalog, ano? Pero base doon sa mga nakuha kong quote, okay naman mga kainags, ano? Una kasing quote ay seven, kung seven years, nasa two hundred, two hundred bi-weekly. Ang percent niya ay six point four three yata, no? Ah, basta gano'n, six point four three percent nung sasakyan. So kung seven years, babayaran ni Mahal na rin ng bi-weekly, bali two hundred bi-weekly. Tapos sabi ko, pwede bang paki-check yung kung six years babayaran? Tapos parang naging two point two six. Ah, ano, naging two hundred twenty-six.
ang babayaran sa loob na bi-weekly, no, sa loob ng anim na taon. So ginasabi ko, pwede bang gawin mo siyang five years to pay? Uh, kinukompute niya eh. May, may, sa computer kasi, mga, sa computer makikita na agad sa computer, ano. Tapos sa uh, nakalagay doon parang two hundred, less than two hundred fifty in five years yung babayaran ni Mahal na Reyna bi-weekly, parang two hundred forty-six or two hundred thirty-six, basta ganyan, two, less than two hundred fifty bi-weekly sa loob ng five years. Which is, uh, sa totoo lang, pasok na pasok naman sa budget ni Mahal na Reyna. Pero syempre, wala pang insurance doon. Pag nakuha mo na yon, baka mamaya mag-iba ng pers- ng percent, di ba? Kasi sa ngayon, six point four six something eh, ang percent, no? Baka pagka nag-decide si Mahal na kunin na yon, tumaas yung percent na yon or bumaba, syempre yung two hundred na bi-weekly for seven years, pwedeng mabago yon. Pwede pang mabago. So yun, tapos ano, ah, uh, which is okay naman, nakikita ko. Kaya lang yung sasakyan, wala pa yung, wala yung sasakyan dito. Ganun daw talaga. Maghihintay pa ng mga two months to three months si Mahal na Reyna para bago ma-order yung sasakyan, no, bago dumating dito. Which is hindi naman tayo nagmamadali mga kainags, ano. Pero ay importante nakuha natin yung ano, nakuha natin yung quote. So pupunta muna ako sa, hindi, punta muna ako sa ano, sa punta muna ako dito sa Nissan naman, try natin sa Nissan, ano. Tatanong tayo ng quote. Yeah, maganda rin daw kasi yung Nissan eh. Tapos pagka nakakuha na tayo ng quote dito sa mga dealership, tatawagan ko naman yung kaibigan ko ulit, si Mike Restar. Sa Toyota rin siya nagtatrabaho eh. Tanong din tayo doon kung anong maganda. Tanong tayo. Yan. Tsaka syempre ngayon mga kainags, ano, marami na tayong mga natututunan sa pakikipagbaratan sa pagbili ng sasakyan. So actually dito, kanina nung nag-usap kami ni Kabayan, ah uh, sabi ko, ah, kasi ang presyo twenty-nine thousand five hundred, mga ganyan, no, yung presyo ng sasakyan na very common na kotse na Toyota. So sabi ko sa kanya, ah, tinanong niya kasi ako kung magkano raw yung budget namin. Nung, nung pinakita niya nga yung presyo ng sasakyan, sabi niya magkano bang budget niyo? Sabi ko, ah, uh, kasi twenty-nine thousand, no, yung twenty-nine thousand plus yung presyo ng kotse. Sabi ko, ang kaya lang namin bayaran, ang budget namin ay mga nasa twenty-two thousand. O, binabarat ko mga kainags, siyempre kailangan yun, eh, twenty-two thousand. Eh hindi raw kaya. So sabi ko, hindi na agad ako nagkaroon ng interest nung ano, hindi daw kaya. Sabi ko, wala bang ano ba yan, pwede bang ma-negotiable yan? Sabi ko, sabi ko twenty-five thousand kunin ko. Oh, <laughs> yabang ko eh, no. Ah, uh, twenty-five thousand baka pasado pa sa misis ko, sabi ko kay Mahal na Reyna. Kaya lang sabi niya hindi raw pwede. So sabi ko, ah, sige ganito na lang, ah, hindi na ako interesado, kunin ko na lang yung number mo.
Uh, pagka nasabi ko na kay mahal na reyna kung ano yung magiging desisyon niya, bahala siya. Sabi ko, basta ako eh, ako lang naman yung representative ni mahal na reyna eh. Kasi si mahal na reyna naman magbabayad, budget niya naman ano. So yun, uh, pero mukhang okay naman. Pero magtanong muna tayo bago tayo bumili sa lahat. Magtanong, marami pa tayong pagtatanungan dito. Punta muna tayo sa Nissan naman, sa Nissan. O tara tara, samahan niyo ko ulit. Yan, ayun, ayun yung Nissan. Dito sa kaliwa natin yung Nissan. Ito, ito, Nissan to, no. Park muna tayo, maghanap muna tayo ng parking. Kung saan tayo pwede mag-park. Parang walang parking dito, hirap mag-park dito ah. Dito na tayo sa ano, nakakita tayo ng parking. Customer parking. Tayo sa Nissan. Tingnan natin, tanong tayo ng mga quote. Mabuti madali lang magtanong eh, no? Yan, dito tayo. Oh. Palaban na naman tayo Englishan ito.
So your middle, uh, we don't have any base models.
Okay. Yeah, so bali binarat ko, ang presyo rin ay twenty-nine thousand plus. Binarat ko twenty-two, twenty-three. Yeah, so ito yung Nissan na tinanong natin dito. Nice. Front wheel drive, right?
Yes.
Awesome. Mm-hmm. Wow. Bango, bango. May bago. Ayan o. Five-seater. Yun, nakapagtanong na tayo, no? Maganda rin, maganda rin yung tanong natin. Uh, pakikipag-usap natin sa kanila. So nagtanong din tayo dito, ang seven years uh, na bi-weekly, parang mga nasa two hundred plus din mga kainis, so bi-weekly. So sabi ko, uh, pwede bang yung twenty, kasi almost same price din sila ng ano no, ng Toyota nung pinuntahan natin kanina. Uh, almost thirty thousand din. So sabi ko, pwede bang gawin yung twenty-two thousand or twenty-three thousand? All in, sabi ko. Lahat nandoon na, tax kasama na. Tapos sabi nila, syempre ganoon naman talaga sasabihin nila, hindi raw nila kayang ibigay. So sabi ko, okay, ah, uh, pag-isipan muna namin, sabihin ko muna sa asawa ko kasi hindi naman ako yung magde-decide, no, yung asawa ko naman, sabi ko. <laughs> Uh, I, I let I let her decide for these uh, cars. Hirap mag-English. <laughs> Pero napalaban ako Englishan mga kainags, ano. Ganun talaga eh, no? Pagka ano, talagang yung English mo dire-diretso na eh, no? <laughs> Hindi marunong naman tayo mag-English kahit pa paano. So anyway mga kainags, ano, ah, uh, ayun, pero sa totoo lang, pasok naman sa budget. Pasok sa budget ni Mahal na Reyna, no, kung two hundred dollars bi-weekly lang. Pero syempre si Mahal na Reyna, bahala si Mahal na Reyna dyan. Quote-quote lang tayo, estimate, estimate. Syempre, pag-isipan muna natin, hindi porke nagtanong tayo ngayon, eh, bibili na kaagad tayo. Hindi pa. It takes um, weeks siguro, months siguro. Bahala si Mahal na Reyna dyan.
Basta tayo, sumusunod lang tayo sa utos ng mahal na reyna na puntahan natin to dito. Gusto ko rin siya kasi ano, maging masaya sa sa kanyang sasakyan kasi deserve niya naman yun mga kainags, ano? Kasi nga syempre dito sa Canada, especially pag babae ka, kailangan mo talaga ng maaasahang sasakyan, especially during winter season. Nako, yung kasi minsan dito pagka mahina sasakyan mo, nabalaho ka sa makapal na snow. Nako, ang hirap. Yung four-wheel drive naman nasa thirty-three thousand, ano, all-wheel drive na ano, Altima. Altima all-wheel drive ter- nasa thirty-three thousand. So, tanungin ko rin yon kung pwede, kung magkano rin ang bi-weekly nun. Tingnan natin, tingnan natin. Pero pag-usapan muna namin ni Mahal na Reyna, ni Mahal na Reyna. Importante ngayon ay meron na tayong nakuhang ideas yung mga presyo, diba? So ngayon, may meron konti, tawagan ko naman yung tropa ko, si Mike. Sa ano naman siya, Toyota naman siya sa West Edmonton Mall, no? Pero dati siya nagtatrabaho sa Honda, yung binila natin ng sasakyan ng pangalan ng prinsesa natin ngayon, nalipat na siya sa Toyota sa West Edmonton Mall. So tara, ano man tayo, uh, kain muna tayo, di pa ako makain eh. Napagod yung bunganga ko sa kaka-English. <laughs> Siyempre mga kainags, ano? <laughs> Ah, tara, ah, balita natin kay Mahal na Reyna. Dito muna tayo sa Tim Hortons mga kainags, ano, kain muna tayo. Di pa kasi ako nagbe-breakfast mula kanina pagkagising natin eh. Inasikaso ko na kaagad yung mga pinaghandaan ko na kung paano yung mga sasabihin sa ano, dealership eh, no? Kukuha lang ako ng one dollar. Kasi gusto kong bumili ng ano, yung poppy, poppy flower, yung nilalagay dito kasi November na mga kainags, ano. Dito nga pala sa Canada, doon sa mga hindi nakakaalam, pag November, sineselebrate namin yung ano, uh, Remembrance Day. Kaya pagka malapit ng mag-November, may mga napapansin kayo, may mga kulay pula na may bulaklak dito nakasabi sa mga kaliwang dibdib, no? May mga ibig sabihin yun kasi yung mga lumaban nung gera ng mga Canadian citizen ay minim, ano namin, uh, nire-remember, remembrance, remember those uh, hero. Mga pulis, mga lumaban ng gera, nagtanggol sa ibang bansa. Yan. Kasi yung mga mga nilibing na sundalo nung araw daw sa isang lugar, hindi ko masyadong ano yung ano yung history. Mga sundalo na nilibing sa isang lugar, may mga tumubong mga bulaklak, mga halaman, tapos ang mga bulaklak daw, yung mga poppy, kulay pulang poppy flower. Kaya yun yung nilalagay natin dito, parang simbolo ng uh, pag-alaala sa mga bayani na lumaban nung panahong gera, na mga pinadala sa ibang bansa, tumulong sa ibang bansa. Yan, so ito mga kainags, nakuha tayo. Lagay lang, kuha tayo dito. Yan. Tapos sa uh, thank you.
Yun. Lalagay natin sa dibdib natin ganyan, o diba? Memory. Memory. Remembrance those uh, Canadian soldiers and police. Bali may ano to, merong perdible. Yan o, may perdible yan. Ingat lang sa paglagay ng perdible, baka matusok ang dibdib nyo. Yan, o diba? Kain muna tayo mga kainags, ano? Mm. Papunta na ako ng grocery.
Hindi ka pa pala nag-grocery?
Hindi pa, pupunta pa lang.
Sakit ng ulo ko, ang tagal mo eh. Nagugutom na ako.
O ito na, ito na. Unahin ko, bibili muna ako ng ano. Bibili muna ako ng buwan-buhay mo, ng pinagbibili mo, tapos uwi ako, saka babalik na lang ako para mag-grocery.
Bon Oo nga, ang sakit na ng ulo ko. Gusto ko na kumain.
O sige na, isang, isang kiss ko lang yan mamaya, mawawala yan.
Ay, sakit.
<laughs> Ah, sige na. Nagda-drive ako eh. Bye-bye, love you. Mama chup chup.
Bye.
Ah, bye-bye. Tumawag na si mahal na reyna, no? At gusto nang kumain ng ano, pinapabili niyang pagkain. Kaya nakabili na tayo ng sabaw ni mahal na reyna. Tatlong piraso lang yung binili. <laughs> Hindi pa yung basket ang kinuha ko eh, no? Akala ko kasi marami akong bibilin eh. Naisip ko, wala nga palang binigay sa akin na listahan si mahal na reyna. Palubog na naman ang araw, ano? Bilis. Bilis, parang kakagising lang natin eh. Kapag ganitong malapit na mag-winter, dapat talaga pagkagising mo sa umaga, enjoy mo kaagad yung araw, no? Yung, ah, yung oras na pagkagising mo, enjoy mo talaga kaagad eh. Especially pag may snow na, mga December, January, nako. Halimbawa, gigising tayo ng alas otso, enjoy kaagad natin yan. Dahil alas kwatro pa lang ng hapon. <laughs> Pag mga, mga December, January or November, madilim kaagad. Alas kwatro ng hapon, grabe. Kaya ba yung bang ano, yung bang magugulat ka na lang. Pagkagising mo, halimbawa, gumising ka ng alas nuwebe, kasi alas nuwebe eh, mga November, December, January, medyo madilim pa yan mga kainags, ano, nagsisimula pa lang sumikat si Haring Araw niyan eh. Mga alas nuwebe ng umaga. Tapos mga alas tres, mga three thirty, makulimlim na kagad. Kaya pag wala ka nagawa dun sa mga oras na yun, between nine o'clock to three thirty ng hapon, wala ka nagawa, sayang ang araw, sayang ang oras kaagad. Especially pag isang araw lang yung day off mo, sayang kaagad mga kainags, madilim na. Dali na muna natin kay Mahal na Reyna itong pinapabili niya para makahigop na ng sabaw. Naku, namimintana na si Saya.
Hello, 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 hello. Hello. Wait, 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 wait. Andito na yung ano mo, pagkain mo. Hello, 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 hello. Ay, pasalubong, may pasalubong. Meron pasalubong, syempre naman meron. Sandali lang. Ihira naman. Hmm. Meron, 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 meron pasalubong. Meron, meron, meron. Meron, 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 meron. Cute, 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 cute yan. Bigat-bigat ng mga aso natin. No? Pag natapakan yung paa natin, talaga namang mararamdaman mo yung bigat nila eh. Teka, tiinitin lang muna natin tong sabaw niya. Sabaw ni Mahal na Reyna para makahigop na siya ng sabaw. Handa ko lang ano. Yan yung mga kainags ano. Yan, tsaka yan oh. Diyan natin ibubuhos yung sabaw mamaya. Tsaka to. Pero iinitin ko uli yung sabaw muna para talagang mas mainit to. Yan, buhos muna natin dyan. Yan. Lagay natin dito. Yan. Mas maganda na yung painitan pa natin kasi syempre nawala na yung init niya kahit konti ano. Hintayin natin kumulo, saka natin isalin sa sa noodles. Pagka kumulo na to, tatawagin ko si Mahal na Reyna para makahigop na ng sabaw. Bumili tayo ng atay para sa mga aso natin ano. Lagyan ko lang ng sabaw, ayos na yan. Tubig. Lagay natin dito. Yan. Hintayin natin kumulo para ready to eat na ng mga aso natin. Kaya ilaw. To, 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 kumukulo na. Okay na, pwede na yan. Sali na natin sa ano. Dito sa... Yan. Bahala na si Mahal na Reyna maglagay nito mamaya kung gusto niya nito. Pero teka muna, kunin ko muna to. Nako, sarap nito mga kainag sigurado. Panalo. Mm-hmm. Ayos. Sarap. Tatawagin ko lang muna si Mahal na Reyna, sandali lang ha. Tatakpan lang muna natin para uminit talaga. Dali, tawagin ko lang. Ma! Tara, kain ka na. Halika na. Ayusin ko pa yung mga pinamalengke ko. Iyon! Oh, kain ka na muna dito. Ayusin ko muna ang pinamalengke ko. I-kiss muna ako, isang kiss lang.
Hmm, ilang bilo.
Oh, sige na. Kung kami ngayon dyan. Oh. Imisin ko muna yung pinaglilinisan ko. Papasyal ko yung mga aso natin. Yan.
Napuntahan mo na yung ano ko.
Yung alin?
Sasakyan ko.
Oh, napunta ko nito sa sakyan mo nga pala.
Na may napili ka na.
Oh, meron na, syempre. Pero syempre, depende muna yan.
Ano yun?
Pag-usapan muna natin. Papakita ko sa kay ano. Actually, kanina mga kainags, ano, pumunta nga pala ako sa Toyota. Maganda yung explanation nila. Pinakita na nila doon, lahat-lahat na kasama na yung tax, kasama na yung freight and transpo. Nandun na lahat. Tapos, pero nung pumunta ako ng Nissan, wala silang pinakitang ganun. Mga presyo-presyo lang, kwento-kwento lang. Kaya parang medyo mas naliwanagan ako doon sa Toyota. No? Maganda yung pagkaka-explain.
Sa Toyota, sa, sa Nissan naman, although may mga sinasabi-sabi lang sila sa akin, pero nagigets ko. Kasi nga nagkaroon tayo ng ideas doon sa Toyota. Pero gusto ko sana makita talaga muna yung ano, yung lahat, no, yung bi-weekly, kung magkano, interest, kung magkano, katulad ng pinakita ng Toyota. Pero okay naman, okay naman sa Nissan.
Ah, walang pinakitang ano yun.
Wala. Pero yung presyo, yung pinakita, yung presyo ng sasakyan, twenty-nine thousand plus yung sa Nissan. Ganon din sa, sa, ano, sa Toyota, no. Pero maganda lang yung explanation ng Toyota. Pero ang maganda kasi sa Nissan, nagparang nagbigay sila ng ano, nagbigay sila ng kasiguruhan na mabab- mababawasan pa yung twenty-nine thousand.
Eh, ano sinabi mong two fifty?
Pagka yung talagang pumunta na tayo doon, yung parang magpa-finance na tayo, yun, sabi nila, uh, titingnan daw nila kung ano yung magagawa nila para mabawasan pa. So yun naman talaga ang target natin. Ano? Pero pag-uusapan muna namin ni Mahal na Reyna ang lahat-lahat bago namin utangin. Yan. Buksan mo ilaw rito. Ilaw naman ako. Hmm, ha? O, sige na. Kiss mo na pare isang...
Ayusin mo na yun, baka pumasok yung aso. Ano yun?
Ano ayusin ko? Ito na yung pagkain. Oh. Sige, sige. Ayusin ko muna yung pinamalengke natin mga sandali lang ha. Ay, nagma-migrate na yung mga ano, mga ibon, ano? Ayan, oh. Huh? Dami nila, oh. Paalis na sa Canada siguro, papunta na ng Mexico siguro yan. Gala muna natin. Ayan, oh.
Huwag mo anuhin yan.
Ayos. Alin? <laughs> So yun mga kainags, ano, kakatapos natin pasyal yung mga aso.
Daliri yan.
At nanonood tayo ng ano ngayon?
Ba't ina?
Spot Pinoy! Yan! So, hopefully, makuha na namin yung sakyan ni Mahal Reyna, no? Hopefully, cross my finger. Para sa winter, handa na yung kanyang biyahe. Yun, so mga kainags, hanggang dito lang yung vlog ko. Maraming maraming sal- salamat sa panonood. Oh, don't forget to subscribe and click the like button. Leave your message. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.